Ito ang update ngayong araw na ito sa ating pinapagawang project mga kabrad. Ito, mga classmate, mga kabats, alumni ng batch nineteen seventy-nine. Ayan na. Ito lang naman ay, uh, ito pa lang oh. Oh, ayan oh. Tingnan mo. Ayan. Hmm. Ano na, hindi pa gawa, ano. Dito kakabit pa, kakabitan pa ng kabila yan eh. Tignan natin yung mga ano niya. Ayan, yan ang ano. Oh, nakikita niyo ba ang pagkakabit ng kanyang connection sa sa wall, ah, sa what I mean, sa poste. Ayan, yan oh. Ayan oh, connection niya oh, sa poste, maganda. Okay. Salamat po. Connection sa poste. Ayan. Tapos ngayon po ay binubutasan dito. Binubutasan. Binubutasan dyan, oh. Ayan. Tapos bubutasan din dito para i-connecta yung natitira. So, so yung, so yung promise nila na ano, itatapusin nila ng July twenty, hindi nila natapos kasi nagkaroon nga ng ano, ng bagyo. Nagkaroon ng bagyo. Ito nga yung Crising, tsaka yung mga anday pang bagyong dumating. No, eh ngayon araw na to ay twenty-five na yata ngayon. twenty-five or twenty-four. Ayan. Hmm. Eventually magagawa na to, kaya lang lumampas na sila sa kanilang sinabi na tatapusin nila. Eh nagkaroon naman ng ano, fair naman, justifiable naman yung kasi nagkaroon ng ng bagyo, dahil bagyong dumating, you know. Isang linggo ngang walang pasok eh ang mga mag-aaral ngayon, no? Ayan, tignan niyo. Oh, ayan, oh. Ito yung ano, tapos isang kalahati na lang siguro.
Let's see. Let's see what... Oh, yan. Oo, oh, oh. Gumagalaw, oh. Oo. Oh, Meron siyang automatic na ano, no? Parang yung ano niya, yung gravity niya, sumasara siya. Yung sa gravity, sumasara siya. Yan ang ano niya, oh. Yan ang karakter niya, oh. Sumasara siya, oh. Tingnan mo. Okay ba? Oh, maganda yung pagkagawa, oh. Matibay, matibay ito. Kasi naka ano to eh. Welding sa bakal sa loob ng poste. Sa loob ng poste, naka-welding yan, yan. So, malapit nang matapos. Dito pa ilalagay yung kalahati. No? Ganito ang gusto nila, oh. Para nakikita yung labas, ay yung tao. Pero hindi makakalusot yung mga bata. Yan, ganyan. Diba? Ganyan. So, hindi pa po tapos. Ngayon, lumampas na sila sa deadline sa ating kontrata. Hindi pa nila nagagawa. No?
Day two.
Hello guys. Andito tayo ngayon sa Abes, sa pinapagawa nating project. Ayan. Today is uh, July twenty-seven, two thousand twenty-five. Ito. Tingnan ninyo, oh. Ito, naikabit na. Yung frame dito sa kabila. No? Ito naman yung dati na yan, no? Dati na yan. Nagawa na. Ito naman yung frame. So, ibig sabihin ito matatagalan. Kala ko naka, nabuo na nila ito eh. Ngayon pa lang pala ginagawa, oh. So, walang, walang tao ngayon eh. Kakausapin ko sana eh. Kung ito nga, kung uh, gaano lulusot ba yung ulo ng bata rito. Tingin ko naman siguro hindi lulusot. Sinukat na to siguro. No, pero itanong natin, kaya lang walang tao rito. Wala yung ano, yung contractor, hindi natin makita. No, tsaka walang ano, di ba? Sabado ngayon. Ah, Linggo, walang pasok ngayon. Oh, ayan, yan yan pa lang mga kabats. Ha? So, balikan ko na lang to sa Lunes siguro. Baka gawa na to. Ha? Okay. Have a blessed Sunday to all.
Day three.
Um, ha?
Ah, kakabit mo pala yung ano. Yung logo.
Eto mga mga kabats, oh, ito na. Oh.
Yung logo, saka yung pangalan pala, kakabit ko pa mamaya.
Ito yung ating project ko. Tingnan ninyo. Ang development ng ating project ngayon, no? Ito yung tagagawa dito. Ayan.
Ah, okay po, mamaya po. Matapos na mamaya yan.
Matatapos na.
Ah, mamaya.
Kompleto na talaga.
Ah, eh, pinuputol ko ng plain sheet eh.
Mamaya. Ah, sige.
Lalagay rito.
Oo. Ano, no?
Lalagay pa din di ba, plain sheet?
Ito yung nagpipintura, oh.
Yung supervisor, ano, presidente ng Bonifacio.
Oh. Hindi papasok yung ulo ng bata dyan, ha?
Oh, wala.
Ah, hindi mo, may kakabit, may kakabit pa ako dito.
Hindi, ah. Yung mga estudyante.
May meron pa lalagyan yan.
Ah,
May kakabit pa ako rito eh.
Medyo sa tayo papagano, no?
uh, may kakabit pa raw. May kakabit pa raw. Ayan.
May B pa yan. Hindi kaya yan, bata rito.
Ayan, oh.
Hindi kaya.
Oo nga, eh. Maliit man. Ano ba ilalagay pa ba dyan? Mga ano-ano.
Pabi. Mga plain sheet.
Oo. Ah, okay. Para hindi makalusot yung ulo ng bata.
Yan.
Ayan, mga kabats ng Abes nineteen seventy-nine. Ayan, ang ganda na ng ano, oh. Pag natapos yan, okay na, oh. Hmm.
Apa ito yung nakaraan?
Ha?
Na. Ay, yung umulan na umulan na isang linggo mahigit, wala. Hindi nakagawa.
Oh, hindi nakagawa pala.
Hirapan.
Isang linggo mahigit, hindi nakagawa daw, oh. Oh.
Hirapan kami. Hirapan sila.
Nahirapan sila, oh. Pero ngayon, okay na, nagawa na, oh.
Kumakain mo yung si ma'am kasi ako pinakuha ng gagawa. Kasi sila kinuha ko.
Oo.
Ako yung presidente rito.
Oh, kasi iwasan daw yung ano, yung paggawa habang nagkaklase yung mga bata.
P T A. Oh, talagang wala. Eh, anong oras yan?
Baka tamaan kasi ng mga spark ng welding.
Anong oras ang umpisa?
Mm.
Ay, una may alas dos mag-uumpisa.
Oo.
Wala, kung kung oras ang, sa gabi wala namang ilaw masyado rito.
Oo, maganda, oh. Maganda naman eh. Ayan, oh. Tignan nyo mga kabats, ha. Oh. Oh, ayan, oh. Ang ganda, oh. Mm. Malakas naman ng ano, kapit ng ano, ng gate sa ano, mga poste. Yan.
Kasi may, meron pa kasi akong i-design dito.
Mm. Ano i-design mo?
Meron pa akong i-design dito.
Ano i-design mo?
Dahil yung mga bata, mga nanay, pasukan ng pasukan.
Mm.
Lalagay pa ako ng bakal. Yan, yung mga bakal na yun, lalagay ko pa yun dito. Tatanim ko. Tatanim ko sa kanila.
Ah,
Kaya talaga walang bata, walang magulang na haharang sa kalsada, sa daanan.
ayan. Ayun. Maganda, oh.
Kasalukuyang pinipinturahan na. Oh, ayan. On the way pa ang project natin. Guma-, gumagawa pa sila despite na ano na, lumampas na sa days ng kontrata kasi nagkaroon ng ano nga, ng bagyo. Ayan. So okay lang, ayan. Wala namang problema.
twenty twenty-five twenty-six.
Vice President siya.
Ngayon sa kasalukuyan, ngayon pa lang. twenty twenty-five.
Hindi nung nakaraan.
Wala, hindi siya nakaraan, hindi siya vice president. Ano lang si Alma nun? P O lang si Alma nun. P O o P I O ko lang si Alma nun. Last year. Ngayon taon na ito, twenty-four twenty-five, P O lang yata siya o P I O siya. Pero ngayon, twenty-five twenty-six, vice president siya. Ngayon lang siya naging vice president.
twenty-five twenty-six, Vice President si Alma. Okay. Ayan. Ikaw ang presidente.
Ako pala na presidente ko ngayon.
Ang pangalan niyo po?
Jeric de Guzman.
Jeric De Guzman. Siya ang ano, P T A uh, President.
Dahil hindi pa sila nakakapa, hindi pa sila nanumpa. Hindi pa sila nanunumpa.
Tumutulong siya, mabuting tao siya, tumutulong siya oh, ng walang sweldo oh, sa pagpipintura ng gate. Ayan.
Eh, pagka ano, naging ano ko na rin yun.
Mm.
Sa akin yung pinagbilin din yun ng nag-retire na principal. Eh. Sa akin din pinatingin.
Mm.
Tapos tignan mo anong ginagawa.
Si ano, yung nag-retire, si Daluay.
Mandaluay. Ang Doktor Daluay.
Oh, si Doctor Daluay.
Sabi nga niya sa akin, bago umalis yung press, tignan mo yung pagawa natin. Oo.
Mm.
Walang problema naman.
Oo, si Daluay, yan.
Ayan, yung mga ano dyan, hindi pa sila, wala pa silang O T K. Kaya hindi ko lang, hindi pa alam kung kailan lang.
Mm.
Mag-O T K sila.
Okay.
Day four.
Ano ba nangyari? <laughs>
Ha?
Ano ba nangyari? Okay lang yun.
Ah, nakaano ba yan?
Hmm.
Hindi kasi ganito. Dapat tapos na yan, di ba?
Hmm.
Ngayon, naglagay ako ng stopper. Para yung swing-swing ba?
Hmm.
Eh, hindi nagsiswing, baka mamaya makahampas. Nilagyan ko ng stopper.
Oh.
Kahit additional ako na nag, ano, na gumastos.
Hmm.
Okay lang na ano, ginaganda ko. So, pinatanggal ko yung ano. Pero before yan mangyari, yung presidente na yan, galit na sa akin. Dahil kaaway niya yung Jeric na dating presidente, bago pa lang yan eh, isang linggo pa lang mahigit yan eh. Yung Jeric kasi dating presidente, at saka yung bantay ngayon si Kuya Jun, kalaban nila.
Hmm.
Pinapaalis nila. Which is na yun ang pinakikinabangan ng Bonifacio. Sila ang nagbabantay ng mga bata. Sila ang masisipag dito. Ang presidente rito at nga S P T A ngayon, walang ginawa kundi kumain at magchismisan. Totoo yan. Ngayon, binubutasan ako. Ay de, nilagyan ko nga ng stopper. So, pinatanggal ko yung gate. Kasi kailangan iuso dito. Winelding. Mawe-welding mo ba yan na may bata, labasan?
Nandiyan yung, nandiyan yung gumagawa, nakaipit yun. Ngayon, pina, nung pina-welding ko na, hindi namin iniiwan. Dahil nga baka baka, ano, dahil syempre, nakatanggal. Nung pina-welding ko na, kung nakikita mo, yung sinend na picture, welding na yun. Kaya may mga itim-itim. Welding na yun. Ang pinalalabas, pumutok daw, bagsak daw. Ba't puputok yung ano?
Oo.
Ba't puputok yun?
Nakarating, kasi nakarating sa amin eh, doon sa dito.
Alam ko.
Sa magpupuntahan dito yung mga tao. Yung mga...
Oh, alika, ngayon puntahan natin yung ano, lugar.
Ah, sige, sige.
Alika. Ano, puntahan natin ngayon. Ang laki ng hirap namin dyan. Umulan, umaraw. Ang ina, nung puno ko yung trabaho na yan, kahit na umuulan, sige kami ng trabaho.
Mm.
Hindi kami nagmimintis. Lahat ng ano, ilalim ng design na yun, di ba?
Mm.
Kaso nga, hindi pa pwede dahil nga sa lapag.
Mm.
Sa lapag natin. Oh. Eto kasi binago ko. Kaya ako naglagay nito, stopper, kasi nagsiswing yan.
Mm. Oo. Oo.
Nagsiswing kasi.
Oo.
Eh, paano kung hindi na may babaeng bakal? Eh, ano, tinan mo. Di ba nagsiswing kasi yan?
O oo.
Kaya nagpalagay ako ng stopper.
Oo.
Eh, eto naman, eh, hindi pa naman tapos.
Oo.
Hindi pa naman tapos.
Oo.
Kaya nga hinahanap ko kung ano yung mga problema para naiaayos.
Wala, wala namang problema yata ah.
Kaya nga, kaya, kung hinahanap ko kung ano yung mga problema para naiaayos, pinipilit ko maging maganda to.
Asan ba yung na- matatanggal daw yung ano eh, sabi mo parang babagsak daw eh.
Eto, pinatanggal ko.
Bakit?
Kasi nga, nilagyan ko ng stopper, kailangan ialis to, iusod dito,
Oo.
Kailangan patay.
pina-adjust ko, kailangan naka-adjust.
Oo.
O, eh, pinalik naman.
Iba naman yung ano niya eh.
O, iba kasi ang kwento niya. Puputok daw. Biruin mo.
Baka bumagsak daw sa bata, ganun.
Eh, eh naka-welding yan sa loob, nakahinang yan.
Oo, nakahinang yan.
Ang labas pa lang ang problema kasi nga inaayos ko pa to. Hindi pa ako tapos.
Oo.
Hindi pa naman ako tapos. Tsaka, hindi pa pwedeng iwan ko yan ng babagsak. Siyempre, alam ko mga bata ang delikado dyan.
Hmm.
Eto, una namin pinag-awayan eh. Pero mo sabi niya, hinaluan ko doon ng simento.
Hmm.
Okay na, tapos na.
Ha? Hindi pa nga daw.
Hindi pa, tapos na.
Eh, nagreklamo pa kayo mga P T A dyan.
Ano pa gagawin dyan?
Babagsak daw sa sabo.
Ano pa gagawin dyan?
<laughs> Ewan ko dyan.
Ayun, oh, ayos na.
Nakikialam nga, P T A lang sila eh.
Ewan ko sa mga ano yan. Alam mo, sa, at, at sila ang gusto niya mangyari, sila ay mag-a-approve. Ah, ang galing.
Ah, approve, approve na. Ano pa ba?
Ba't, ba't ang nagpagawa nito, hindi kayo. Sabi ko sa kanila.
Oo.
Ano pa gagawin dyan?
Ba, gusto nila sila ang susunod?
Oo.
Sa kanila ang ano? Ba't siya pupunta rito, titignan yan? Yung ano?
Ano pa gagawin? Wala nang gagawin. Ayan na.
Gawa na. Tapos na yan eh, di ba? Okay na?
Hindi pa rin, kasi nga bubutasan pa to. Kakabit ko pa yung logo.
Oo.
Lalagay ko pa yung pangalan nyo.
Oo.
Hindi pa talaga tapos. May usapan naman kami ni Che, ano, paano-ano lang ako.
Ah, hindi pa tapos.
Pero hinahanap ko talaga, gusto ko maging magandang maganda. Ibig ko sabihin maging perfect, wala tayong maging problema.
Mm.
Eh, nagpa-adjust lang ako dahil gusto ko may stopper.
Ay.
Eh, ang laking tulong ng stopper na yan eh.
Mm.
Tapos eh, questionin nila ako. Eh, akala nila, iniwan ko daw to.
Okey naman, ah. Bakit? Oo, ma matibay naman yan, ah, sure ka matibay yan, ah?
Iniwan ko daw. Diyos ko, kahit, kahit naman sumakay ka naman dito naman, oh. Ano ba naman yan?
Kahit sumakay ka nga dun baka naman malaglag.
Hindi.
Kaya yan?
Pag oo, oo naman, oo, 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 oo.
Oo.
Pinatutulog ko talaga, wala ka na yan. Pinatutulog ko talaga yan. Wala ka na yan.
Atom
Hindi kasi ganito yan, kuya.
Oo, oo.
Eto, i-adjust pa kasi to. Hindi pa tapos. Oh, eto, oh.
Hmm.
May, may i-ano gagrinder rin dito eh.
Oo.
Yun ang pinaliliwanag. Antayin niyo lang ako. Yun ang sabi ko, wag niyo i-ano kasi. Eto, hindi pa tapos talaga.
Oo.
Kaya lang, hindi ko naman kasi may pwedeng itetenga na nakatanggal to. Dahil delikado.
Oo, oo nga, delikado.
Di ba? Hindi ko pwedeng itenga.
Oo.
Tingnan mo, oh.
Tabingi, eh, oh.
O, tingnan mo, Kuya Jun, oh. Tingnan mo to.
Oo.
Kahit sa pintura, pabalik-balik kami nagpipintura. Dahil dito, labas, pumasok lahat ng tao.
Oo. Mm.
Pero okay lang din. Pintura, ng ano kami, tamo ngayon, marumi na naman, oh.
Mm.
Di ba? Kasi ang, ang, ang tao rito, labas pumasok.
Mm.
Oh. Kasi eto pa, oh, hindi pa ako tapos. Kasi eto, kaya hindi pa ako, ano, ayan, oh, tinan mo.
Mm.
Ayusin ko pa yung design niya, no? Kasi ipit na ipit.
Oo. Ipit na ipit sa ano.
Ang gusto nilang mangyari, ganito. Tingnan mo, bakal to eh.
Oo.
Wawasakin ko ba yung bintana? Yung ano na to?
O oo, bakal yun, eh.
Gusto nila, wasakin ko yung ano, ibig sabihin, naka ano rito. Gusto nila, idikit ko dyan. Yung, yung ano, may sabi niya, P T A. Yung P T A.
Ano yung anong gagawin daw?
Gusto niya, i-ito, i-ano ko rito. Ito, oh. Tingnan mo.
Oo.
Ini, nag-a-adjust pa kami.
Oo.
Nag-a-adjust pa kami. O, yan, oh. Eh, kasi bumabangga rin sa ano eh.
Oo.
Tingnan mo.
Ah, oo.
Gusto niya, sirain ko to ito. At siya ba ang masusunod?
Pero 'pag wala yan
Babangga talaga. Babangga pa.
babangga pa, 'di aayusin mo yun?
Babangga pa. Nag-a-adjust ako nga eh. Hindi pa nga tapos to eh.
Oo, nag-a-adjust.
Hindi pa tapos kasi hindi ko lang siya matanggal maano kasi nga ang mga bata.
Oo, oo, hindi pa raw. Oo.
Kumbaga sa mag, wala nang pasok kami nakakilos na maayos. Yan lang ano. Pero tingnan mo naman.
Mm.
Para sabihin niyang ano.
Mm.
Hindi pa kami naka-fix na ano rito. Pero hindi to babagsak.
Oo.
Kaya ano ko ng ano to. Maayos to. Pero eh, lahat nga nag-ano eh.
'Yan.
Eh, ewan ko lang.
Sabi niya, ayos na yan, ah, maganda naman.
Ano ang problema nila? Tignan mo. Yan ba ang babagsak?
Hindi.
Nagsiswing?
Oo, hindi kasi kaya, kaya
Eh, kasi bubutasan ko yan.
Hmm.
ano, kasi nga, ina inayos niyo mabuti yung ilalim.
Kaya nga, nakawin.
Pero aayusin mo pa yan, babakbakin pa yan?
Ah, ayusin ko pa yan.
Babakbakin?
Oo. Kasi kaya ko lang pinapix yan kasi nga, dahil nung tinanggal ko rito, syempre hindi naman basta-basta agad maikakabit na ano, tapos labas pumasok.
Oo. Kasi kung iiwanan mo na ganyan na yan, ano yan, ma hindi sira sira yan, eh, oh, tignan mo tignan mo ang ang tindi ng itsura niya, oh, tabingi.
Ay, hindi. Hindi. Alam ko yun. Alam ko yun, Kuya Lito. Alam ko yun, Kuya Lito.
Tsura pa lang tabingi na, di ba? Oo. Tapos tumutunog.
Ano yan, Kuya Lito?
Mm.
Pinakabit ko lang talaga kanina.
Tsaka mala mataas, pwedeng sumut ang bata.
Kasi, kasi, ah, eh, pag binaba ko yan, di pantay.
Ha?
Pag binaba ko yan, di pa pantay. Hindi mabu-, hindi gagalaw tong pintuan nyo. Oh. Yun ang sinasabi ko sa inyong problema dati nito bago ko desisyonan yan. Nagsabi ko sa inyo na dati, kailangan patanggal natin to. Nagbigay ako sa inyo ng presyo niyan. Ayaw. Sabi mo ayaw, di ba? O kaya kako wala akong choice kundi itaas. Kaya yung design niya natin nasira, oh. Wala akong ano eh. Kailangan naman, pag binaba ko to, bababa ko yan, obligado. Pag binaba ko yan, hindi, hindi na under to. Oh.
Mm.
Bababa mo yan, hindi na, eh, pantay yan. O, pantay yan, oh. Hindi lang ganyan ang lupa niyan.
Oo.
O, pantay yan, oh. Hmm. Hmm. Oh. Pantay. Pag eto, inano mo, hindi na under yan. O, pag binaba mo ron, hindi na, ano to, hindi na under to.
Kaya lang sobrang, sobrang taas ang ginawa mo. Sana yung binaba mo pa ng konti.
Pag binaba ko to, kuya, hindi na under to. Yung gate yun, hindi na under to.
Kasi may naka ano eh, may naka...
Hindi na under yan.
Dapat talaga, dapat talaga matanggal to.
Yun ang inaano ko, yun ang una ko sinabi sa inyo, tanggalin to.
Para ipantay siya.
Matagal ko sinabi sa inyo yan eh.
Hindi, ama, ang gawin na lang, simentohin na lang, na taasan na lang ng simento.
Pag tinaasan to, ang laking ano yan, gastusan yan.
Konti lang yan.
Hindi.
Oo. Eh sila, iba-iba na yon, yung ibang kontrata na yung ano, yung pagpatataas.
Oo nga, pero ang laking ano yan. Walang problema ito kasi naman doon eh.
Oo. Basta magawa mo na ng ano yan, magawa mo na ng matibay yan. Yun lang naman eh, kahit na mataas na yan, yun lang, basta magawa mo ng matibay.
Oo! Hindi, sabi ko naman sa inyo, di ba? Ipipix ko lang maayos siya kasi nga pinatanggal ko lang. Nung pinatanggal ko kasi, nag-post ng ganyan.
Oo.
Ito okay na to eh, oh, maayos.
Oo, nag-post kasi ng ganyan. So, eh, eh pinipix pa lang yan eh. Pa, pa, paano babagsak?
Pinipix lang yan.
Ang
Eto, eto yung tabingi na ano, pagkakalagay oh, tabingi oh, di ba pa, pa-slant na pababa? Ayan oh, tingnan mo oh. Hindi siya ano dimensional. Hindi siya ano, hindi siya perpendicular, naka-slant. Yan. Tabingi. Maganda siya, ano.
Three days later.
Uh, ayan, nandito ako ngayon, oh. Eto nga, oh.
Huwebes.
Kuya Lito, may usapan na kami ni Che, ah.
Ay, oh, nag-usap na kayo.
Na Sabado at Linggo gagawin yan. Hugutin to, ah.
Oh, oh, ah, huhugutin?
Ngayon ang fix yan. Hugutin, hindi fix na yan. Kasi kinuha namin saktong sukat. Ngayon, hindi fix na yan.
Mm. Okay, sige.
Oo, tsaka lalagyan, lalagyan dito sa gitna yan.
Ayan pala eh. Mm.
Kakabit ko na yung panghuli.
Oo, okay, yan, oo.
May, ha, may ano yan. Ah, ano.
Yan, maganda kung maayos na, ha.
Oo. Hugutin talaga.
Paano huhugutin?
Hindi pa kasi, tatanggalin. Kasi, kasi kailangan namin Sabado at Linggo talaga.
Oo, tatanggalin.
Kaya kinabit ko ng pansamantala yan.
Oo.
Pero, matibay kahit na pansamantala. Hindi babagsak.
Oo, matibay, hindi babagsak.
Pero, Linggo, ay Sabado at Linggo, alisin yan.
Para naman sila kasing ano eh, nag, uh, nag-aalala nag-aalala ng ano.
Hayaan mo sila. Ay, naku. Wala, artista lang yan. Papapansin. Wala yan.
Oo, kala mo, parang ano eh, itali mo na kaya para ano.
Ah, hindi dito yung ay. Hindi, wag. Sinasara nila yan. Naka, ano yan, nakabound sa loob yan.
Oo nga.
Walang ano yan, walang problema yan. Simento lang yan kasi pinatapalan ko lang. Hindi pa fix yan.
Oo.
Kaya ko lang ginanyan para hindi lang dumadaldal.
Oo.
Nabibisit lang ako eh.
Oo.
Ngayon after nito, linggo, makik- tas puntahan nyo na.
Hmm. Hmm.
Nakaano yan, lalagyan ng clam dito yan. Di ba patibay na lahat yan. Naka-fix na yan. Lahat yan.
Oo. Yun nga, ano, parang binakbak nila yung ano, sino nagbakbak niyan?
Kasi, hayaan mo na sila, ginagalaw lagi nila yan eh.
Ginagalaw nila?
Oo, nila yan oh. Hayaan mo sila.
Para masira. Ah, ah sila pala nagyugyog.
Ah! Nagsabi na sa akin yung mga tayo dyan. Ngayon, eto kasi, kaya ginaganyan-ganyan kasi, wala pang butas.
Oo.
Dahil, dahil nga paghugot, pagkabit, tsaka bubutasan yan.
Oo.
Para hindi na gumagalaw-galaw. Ginanyan muna kasi para pagdaan ng truck eh.
Oo.
Wala nang problema dyan na ano.
Sige.
Sabado Linggo, okay na.
Mm.
Hayaan mo na sila, huwag din napansin na ano.
Day two.
Uy, oo.
Ang finishing ko sa ano pa, ha? Hindi bukas hanggang makalawa, ha?
Oo.
Kasi, kasi ang anak ko ang gusto kong ano.
Ito pala siya, oh.
Si Randy kasi gusto kong humagod niyan.
<chuckles> Okay yan, maganda yan. Maganda, ma maayos yan.
Oo, tsaka matibay yan, ha?
Matibay yan, oh. <chuckles> Hindi na maano yan.
<laughs> Kita mo, binidyo, binidyo ko loob yan, ha?
Basta na, basta naka ano yan sa bakal, ah.
Diretso yan.
Pero, oo, binidyo mo yan?
Binidyo ko yan. Hmm, binidyo ko yan. Asin yan.
Asan yung video?
Kay, kay ano, kay Antabili.
Kay Cheryl?
Binidyo ko.
Kanino, kanino pina
Binidyo ko yung loob para nakikita nyo kung ano yung loob.
ng, oo.
Ng, yan, binu, pinaano ko yan eh. Para nakikita nyo na direkta sa loob yan.
Hmm.
Ngayon, kaya pa-easy-easy lang ako. Finishing na lang kasi.
Okay na.
Oo, maganda na. Tsaka matibay talaga yan.
Oo, matibay yan.
Sinakyan nga ito eh. Pwede mo sakyan yan eh.
Matibay yan, oo.
Sinakyan yan.
Oo.
At saka ito, ang ginawa ko.
Tingin ko, sa tingin ko lang, ah.
Ayan, ayan, oh, pinalagyan ko sa taas.
Oo.
At saka yan, may sa taas yan.
Basta naka-ano sa ano, kayang buhatin ng tao niyan.
Tignan mo, liga, liga. Pinalagyan ko pa yung taas. Nakarekta rin sa ibabaw yan, ha.
Oo. Ay, sorry.
Pinatabunan ko muna ng simento. Tsaka pa yan, ano.
Oo.
Tapos eto, nasa loob ng green yan. Lahat yan.
O oo, yan, okey.
Konektado yan sa loob.
Kaya wala kayong problema. Ano, yan ang finishing ko.
Oo, okay, okay. Very good.
Di ba?
<laughs> Very good.
<laughs> Pakifinishing ko na kasi, ah, eto naging, oo, kasi ito yung naging problema yan, yung ano, magugupit ko pa yan para mag,
Oo, iayusin nyo na lang. Ah, eto na-rectify na to, no?
ah, oo.
Oh, ano na, pantay na, oh.
Wala na yan, ano na yan. Nasa loob.
Pantay na, ang galing, oh.
Ang ganda yung loob niyan. Tibay na yan.
Oh, pantay na, oh, matibay yan, oh, pantay na, oh.
Sabi ko sa inyo, hindi pa kasi nakapix eh.
Oo, oh.
<laughs> O, di ba? Sabi sa inyo, Sabado Linggo, aayusin ko na yan eh.
Oh, dali lang yan, eh.
Kaya paisi-isi na lang ako dahil finishing na ako.
Ah, oo, ayan, oh.
Kasi pag hindi ko nilagyan to, delikado eh.
Oo.
Baka baka nakatayo rito yung magulang, humampas sa mukha nila, mahirap, dahil nagsiswing yan.
Oo nga, oo. Okay, maganda na.
Kaya talagang pinahugot ko para eto, mailagay.
Hmm.
Kaya, wala tayong problema ngayon, oh.
Oh, ayan, maganda. Ang ganda, oh. Ang ganda ng lapat, eh, oh.
Ay, anak ko, pagka na ay, ano pa yan, napahilamusan ko na yan.
Ang ganda ng lapat, eh, oh.
Mm-mm. Tsaka pag napahilamusan ko na yan, ayos na ayos na yan.
Ang ganda, oh. Tsaka ang tibay. Matibay na yan ganyan, eh. Oh, ramdam naman, nararamdaman, tsaka nakikita, nararamdaman, tsaka nakikita.
Tsaka sina... Oo, ayaw lang kasi itong ano mga... <laughs> Ay, masyadong excited eh.
Ah. <laughs>
<laughs>
Oo, ayan.
Tsaka talagang pinakita ko sa kanila. Binidyo ko talaga.
Ganito lang dapat yun.
Malaking bagay ito.
Oo.
Ay, ay, yung iba lang, yung iba lang na kumukontra, mga naiinggit.
Na parang yun lang ang ano. Oo.
Yung totoo nun.
Kasi ito lang ang maluwag.
Po.
Sa totoo lang yung ibang school, yung ibang school talaga napakahigpit.
Hi! <laughs> Kaya nga eh. Parang ano na lang, kita mo pagka, ano, pag, lalo na pag umulan, akala mo, ano na sila, di ba? Eh eto, may protection na kayo. Hi, ma.
Kaya nga eh.
Sir John!
Tomorrow.
Oh, good day mga kabads. Andito ako ngayon, oh. Today is uh, twenty-nine August twenty twenty-five, oh, tinitingnan ko. Update, ito pa lang nagawa. Ayaw pa nilang tapusin, eh, oh. Sana matatapos na to. Ayan pa lang, oh. Tagal nilang gawin. Okay ba mga kabats?